May pumasok sa balde ko. Ewan ko kung ano to. Tingnan nyo guys. Ano ba yan? Yan guys, oh. Sa balde. Yan guys. Pumasok sa balde ko. Takot ako guys. Baka mangagat yan eh. Ayan guys. Pumasok sa balde ko guys. Maligo na sana ako. Bumaba ako dito kasi maligo na ako. Eh, kumakalabog yung balde. Ay, pagtingin ko, ayan. Ayan, oh. Ayan. Yan pala ang nasa loob. Ang laki pa naman. Hello! Hi! Para siyang ahas ng mukha, oh. Parang ahas yung mukha, guys. Kakatakot. So, yun lang. Sinishare ko pero in, bahala siya dyan. Ayoko ano yan. Baka kagatin pa ako eh. Ang haba pa naman ng buntot. So, maligo na muna ako guys. Okay, magpapaalam na. Bye!